Abiso po sa mga motorista, makabubuti po iwasan ang ilang kalsada na apektado ng road repairs at reblocking para hindi ba ipit sa posibleng pagsikip ng trapiko. Yan ang ulat ni Bien Manalo. Inaasahan na ang bahagyang pagbigat ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila bunsot ng mga ikinasang road repairs and reblocking ng Department of Public Works and Highway. Alas 11 kagabi na magtatagal hanggang alas 5 ng umaga sa lunes, May 27. Kasama sa mga kalsadang apektado, ang ilang lugar sa Quezon City, gaya na lamang sa Regaliado Avenue papuntang North Caloocan. G. Araneta Street patungong Santo Domingo Avenue. Kasama rin ang kahabaan ng Congressional Avenue, Payatas Road, Commonwealth Avenue, North Avenue, Santo Domingo Avenue at Tandang Sora Avenue. Gayun din sa EDSA Southbound Lane ng Rizal Avenue sa Makati. Ilang kalsada sa Pasay City at maging sa lunsod ng Paranaque. Ayun nga po, mahirap talaga, lalo ano, Gapitin din sa disgrasya pa ganun kasi pag singit ka, kailangan aware ka lagi. Kasi mahirap na baka ba atrasan ka rin. Wala ka pa kung ano, ibang parang mag ka lang eh. Antay mo na lang kaysa kung magpamadali ka, higing eh, delikado pa buhay mo eh. Okay lang naman, tagapin nga ng lang ito Sabado naman ginagawa. Sabado weekend lang, e eh, wag lang weekdays talaga. Ingat lang, safe, guide safe lang kayo para iwas sagiba sa ba. Pinapayuhan naman ang mga motorista na dumaan muna pansamantala sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang mabigat na trapiko. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.